Ah, ati ko pong singsing.
Bilis na.
Ako ay may lobo. Lumipad sa langit, hindi ko na nakita. Pumutok na pala. Sayang lang pera ko. Pambili na lobo. Sa pagkain, sana'y nabusog pa ako. Leron, leron sinta, buko ng papaya. Dalay-dalay buslo, sisidlan ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali na ang sanga. Nanay, tatay, gusto ko ng tinapay. Tama na.